So mga to, may wato kami, mag-inspection kami, kasi nakita kami sa mga laboratory ko eh. Tama nyo, no? Inspection mo, kasi na makita mga
Binisita rin ni Senator Bato itong sementeryo dito sa Sitio Kapihan. Sa kanyang pag-iikot dito, yung napansin niya, may mga sanggol na kapapanganak pa lamang ay namatay na. Meron ding mga ilang araw lamang na buhay ay binawian na ng buhay. Maraming bata ang nakalibing sa sementeryo, puna ni De La Rosa.
Bakit mga bata? Baka kulang kayo ng child care dito.
Hindi ko po talaga alam yun, sir.
Yeah, 1 year to 1 years, 2 years old, 3 years old, namamatay. Di ba dapat ang bata, hindi yan basta-basta namamatay? Bakit kaya ah?
Sir, hindi lang po ng mga bata, meron po din mga matatanda dito nakalibang.
Isa sa nakalibing doon, ang anak ng lalaking ito. December 14, 2021 daw ipinanganak na mismong si Senyor Agila pa ang nanguna. December 17, nasawi ang sanggol nang hindi nadadala sa ospital.
Pag si Senyor Agila daw, sabi nila na siya ang reincarnation ni Senyor Santo Niño, ganun.
Kaya po yung mga bata na may sakit.
Oo, yung mga batang walang may sakit, bawal talaga ipagamot sa baba. Pero yung parang malakas, sir, kahit saan sila magpunta, yung mga may,
May pinipili.
May pinipili, o palakasan sila.
Inilibing daw ang sanggol malapit sa basketball court at ngayong taon inilipat sa sementeryo. Kasama ang NBI, ipinahukay niya ang bangkay ng sanggol para imbestigahan.